Good morning guys. Bago po tayo magbigay ng tips at solusyon sa mga problema nyo sa pagtatanim ng gulay, baka naman po pwedeng paki-like, paki-subscribe. Medyo masaya na po tayo dyan. Actually guys, today's video, dumating na po yung mga gamit natin, yung mga unang-unang kakailanganin natin sa pagtatanim ng pipino at sa pagtatanim ng sitaw. Unang-unang guys, nandito na po yung pipino natin. Super C po siya. Ito po yung Super C, dalawang lata po ito. 50 grams po ang bawat isang lata. Hindi ko pa po sure kung ilan pong piraso ang laman po nito. Pero ang alam ko lang po siguro, nasa mahigit 1,000 ang laman po nito. Pero ang presyo rin po nito, nasa mahigit 1,000 po ang isa. Unang-una guys, nandito na po yung ano natin, 4-ply na banana twine. 4-ply po siya. Ito pong gamit mo to, ang gamit po nito guys, ito na po yung ikinakabit natin sa poste. Kaysa naman po bibili pa tayo ng kawayan. Ito na lang po kasi nasa 200 meters naman po ito. Matibay-tibay na po ito. Kayang-kaya pong dalhin ang pipino at saka sitaw. Ilalagay lang po sa taas. Ito na po ang magsisilbing pagapangan, paakyat ng pipino o kaya ang sitaw sa taas. Ito guys, 4-ply po siya. Dalawang klase po yon. May 3-ply at saka 4-ply. Kasi sa sobrang tibay naman po, matibay naman po masyado yung 4-ply. Kumuha po tayo ng 3-ply para kahit papano isisingit-singit natin sa gitna. Parang 3-ply, 4-ply, mga ganon ang labas po niyan. Ito guys, pangatlo, dumating na rin po yung Astrobag po natin. Ito naman po yung magsisilbing pagapangan, paakyat ng sitaw o kaya ang pipino sa taas para hindi na po tayo bibili pa ng mga maliliit na kawayan o kaya maliliit na kahoy na paakyatan. Ito na lang po magsisilbing pagapangan. Actually guys, siguro tumatagal naman ito siguro ng mga 2 years siguro. Pwede na po ito. Pero ito talagang tatagal ito kahit mga siguro nasa 5 to 6 years po yan. Yan po ang mga bagong dating po na in-order natin sa online. Ito na po yan. Bali, Ano po ito? 2,500 meters po ito. Itong astrobag po na ito. Ito, nasa 200 meters po ito. Ang isang tigi isang kilo po lahat ito. Hindi po tayo nagkuha ng tigkakalahati para mas makatitipid po tayo. Kahit papano, makakasave tayo ng oras, makakasave tayo ng panahon, makakatipid tayo ng budget. Kung kukuha man tayo ng tao, hindi po magtatagal yung tao magtatrabaho kasi nakaprepare na po lahat yung mga gamit. Yan po ang kagandahan, guys. Pag may mga gamit na ganyan, meron na po tayong nabibili sa online. Medyo kahit papano, mahal man kung mahal, kahit papano napapakinabangan natin ng matagal-tagal. Actually guys, meron na rin po tayong mga gamot-gamot dyan, oh. Yan na rin po, mga gamot-gamot po natin dyan. Para kahit papano, all prepared na po tayo. Para pagka nagkaroon na po ng ulan, anytime, makapagtanim na po tayo. Hindi na po tayo maghihintay pa o kaya maghanap pa ng bibili. Sa ngayon guys, since wala pa naman po tayong tanim sa ngayon, i-update ko na lang po kayo pag mag-umpisa na po tayo magtanim. Kaya, paki-remind ko ulit guys, paki-subscribe and paki-like. Salamat!